Yes, good morning mga kadakers. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Mga kadakers, malakas na pong kumain ang ating mga sehu. Ah, dahil nine days na po sila. So sa ganito kalaki mga kadakers, pwede na natin siyang pakainin ng every three hours mga kadakers at lagyan natin ng tubig na three fourth po sa galon. So pwede na silang mabasa. Pero kontrolado po yung kanilang pagkabasa mga kadakers. Ah, dito lang sa may bandang ulo at sa likuran para alam na nila kung paano magsiksik ng kanilang balahibo. Ganyan ang pagturo sa ating mga sehu mga kadakers. Pagkatapos mga kadakers, yung paglalagyan ng mga pagkain nila, ah, sana wag natin la-, ilagay sa mga planggana, mga kung ano-ano. So ganito lang ang ating paraan mga kadakers, lagyan natin ng sako at diyan natin ipalagay ang kanilang kakainin para alam nila kung paano mag, ah, sisib. So ganyan mga kadakers, para pagdating sa, ah, area, alam nila maghanap ng pagkain. Kasi kung ilagay natin sila sa mga planggana, ganyan ang kanilang pagkainan, pagdating sa area mga kadakers, magtunganga yan, maghanap niya ng planggana. So ganyan lang ang pagturo sa kanila. So sa ganito kalaki mga kadakers, hindi ko pa yan, ah, pinapalangoy sa tubig kasi hindi pa sila pwede mabasa talaga ng sobra kasi may tendency pa yan sila na mamamatay. So sa mga gustong mag-alaga ng itik dyan, ah, ito lang po yung inyong, ah, tingnan kung paano ko ginawa at ito lang ang inyong gagawin mga kadakers. Ah, legit po ito mga kadakers.
Hindi po ako nagtuturo dito na hindi ko ginagawa. Lahat kong ginagawa at lahat kong nalaman, dito ko ituturo sa inyo. So sa mga nagpaturo sa akin ng personal, ah, pasensya lang po kayo mga sir at ma'am. Kasi dito ko ituturo sa YouTube channel ko yung mga nalaman ko about sa sehu. Kung gusto nyong matuto, ah, manood na lang kayo sa YouTube channel ko. Wala kasi akong sapat na panahon sa pagtuturo sa labas, ah, kasi busy ako, ma'am sir. So mga kadakers, pagkatapos nating pagpakainin yung mga alaga natin, ay kunin natin yung sako na nilagay natin na kanilang pagkainan para ang kanilang mga dumi ay mahuhulog. At mag-iwan lang tayo ng isa para kanilang maapakan. Hanggang dito lang muna mga kadakers. Thank you very much. See you next vlog.